Bago kami magpakain sa tanghali mga kababayan, paliguan muna namin itong mga aming mga buntis na nanay, oh. Paliguan muna namin bago namin pakainin sa tanghali. Dahil mainit masyado ngayon ang panahon. Paligo. Ah. Yan.
Wow naman! Wow!
Yan, pati si Loloy, paliguan. Pa. Lahat buntis to, buntis na lahat to mga kababayan, buntis lahat. Ang lima natin inahin, buntis na, buntis. Yan. Laki. Ah, ito pa. Sige na, Loy, sige na, Loy. Ito ang pinakauna mga anak, mga kababayan. Ay, inahin. Ah, ito ang una na buntis. Mga Mayo. Wala dire, nakain na to, Loy. Yan. Ito, buntis na rin to. Ito, buntis. Ito, buntis din. Tahimik na, tahimik na, nakakain na. Ito pa hindi. Sige, sige, Loy. Kailangan talaga ng sabaw, maraming sabaw mga kababayan. Buntis kasi. Sige, Loy, magulo. Yan.
Tapos na.
Itong tatlo mga kababayan, mga ano to, mga unang buntis pa nila to, unang buntis pa nila itong tatlo. Ito ang pinakaunang mga anak mga kababayan. Tsaka itong brown. Patayin ulit, patayin. Tubig talaga, tubig. Dahil mainit ang panahon. Kailangan sabaw sila, maraming sabaw. Ayan oh. Purot ang sabaw.
Mga baboy mo rin, hindi pamili.
Oo. Tubig talaga to sila mga kababayan. Sa lima kong inahin, talagang lakas uminom ng tubig oh. Kailangan maraming tubig. Yan, ubos na. Bagong iya ito, itong dalawa. Itong dalawa, bagong iya ito. Ito yung una kong inahin mga kababayan, dalawa. Itong dalawa. Nag-umpisa ako sa dalawa, tapos ngayon naging lima na.
Wow!
Amazing! Sunod.
Oh, may tatlo pa. Mga tatlong biik.
Ito nakabok sila.
Gawin din natin inahin. Yung tatlong biik.
Ito nakabok.
Ito dito. Paglaki nito, asan? Ayun. Ayan, tatlo na yan. Gawin inahin din yan mga kababayan, itong tatlong to. Lahat mga babae ito.
Sabi na yung ano yan, yung kailo. Pahapa lang.
Ha?
Pahapa lang.
Ito ang lalagyan ng tubig na mga kababayan.
Oh, water.
Ah, kalahati na lang oh. Dito dinaan. Tapos nilagyan ko ng tubo doon.
Oh. Awat sila no.
Tapos doon sila iinom.
Hirap yun ng tubig. Para makita niyo mga kabayan.
Yan.
Teknik ba niyo? Oh.
Sa maliliit pa sila, diyan sila sa baba.
Oh. Oo.
Hanggang sa paglaki, ayan.
Pagtaas.
Oh. Minom na ako muloy.
Oh, sige na. Para yung baktin, paspas tubig, alam may tubig, oh. So, ikaw. Oh, di pa sila kaabot.
Bagong katatapos lang nito mga kababayan, itong kulungan na to. Dalawa to. Ang isa yung doon sa dulo, yung may trapal, bago rin tapos to. At bagong tapos din yun.
Para ang daming takbo.
What a nice!
Among tangkal, mara nag-train.
Oo, parang train daw, sabi ni Loloy.
Yung mataas.
Pahaba ng pahaba.
Oh.